Ezekiel. Ang Jerusalem ay katulad ng babaeng nangangalunya. Ikalabing-anim na kabanata. Sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, ipaalam mo sa Jerusalem ang mga kasuklam-suklam niyang gawa. Sabihin mo sa kanya na ako, ang Panginoong Diyos, ang nagsasabi nito sa kanya. Isa kang Kanaanita, ang ama mo ay isang Amoreo, at ang iyong ina ay isang Heteo. Nang ipinanganak kay walang nag-asikaso sa iyo, walang pumutol ng pusod mo, nagpaligo o nagpahid ng asin sa katawan mo, at wala ring nagbalot ng lampin sa iyo. Walang nagmalasakit sa iyo para gawin ang mga bagay na ito. Walang sino mang naawa sa iyo. Sa halip, itinapon ka sa kapatagan at isinumpa mula ng araw na isinilang ka. Pero nang mapadaan ako, nakita kitang kumakawag-kawag sa sarili mong dugo, at sinabi ko sa iyong mabubuhay ka. Pinalaki kita tulad ng isang tanim sa bukirin. Lumaki ka at naging dalaga. Lumaki ang dibdib mo at lumago ang iyong buhok, pero hubad ka pa rin. Nang muli akong mapadaan, nakita kong ganap ka ng dalaga. Kaya tinakpan ko ng aking balabal ang kahubaran mo, at ipinangakong ikaw ay aking mamahalin. Gumawa ako ng kasunduan sa iyo, at ikaw ay naging akin. Ako ang Panginoong Diyos, ang nagsasabi nito. Pinaliguan kita at nilinis ang mga dugo sa katawan mo, at pinahiran din kita ng langis. Pagkatapos dinamitan kita ng mamahaling damit na pinong linen, seda na may magagandang burda, at pinagsuot ng sandalyas na balat. Binigyan kita ng mga alahas, mga pulseras at kwintas. Binigyan din kita ng singsing para sa ilong, hikaw at korona. Pinalamutian kita ng pilak at ginto, dinamitan ng bordadong seda, at ang pagkain mo'y mula sa magandang klaseng harina, pulot at langis ng olibo. Napakaganda mo, para kang reyna. Naging tanyag ka sa mga bansa dahil sa labis mong kagandahan at sa karangyaang ibinigay ko sa iyo. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Pero nagtiwala ka sa iyong kagandahan at ginamit mo ang iyong katanyagan tulad ng isang babaeng bayaran. Ipinagamit mo ang sarili mo sa kung kani-kaninong lalaki at nagpakasasa sila sa iyo. Ginamit mo ang iba mong damit para pagandahin ang mga sambahan sa matataas na lugar, at dooy ipinagamit mo ang iyong sarili sa mga lalaki.
Hindi ito dapat nangyari. Ginamit mo rin ang mga pilak at gintong alahas na ibinigay ko sa iyo sa paggawa ng mga lalaking Diyos-Diyosan na sinamba mo. Kaya para ka na ring nangalunya. Pinadamitan mo ang mga Diyos-Diyosang iyon ng mga damit na may mga burda na ibinigay ko sa iyo, at inihandog mo sa kanila ang mga langis ko at insenso. Inihandog mo rin sa kanila ang mga pagkaing ibinigay ko sa iyo mula sa magandang klaseng harina, pulot at langis ng olibo. Inihandog mo ito sa kanila bilang mabangong handog. Oo, iyan nga ang nangyari. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Inihandog mo ang mga anak natin sa iyong mga Diyos-Diyosan upang kainin. Hindi ka pa ba nasisiyahan sa pagpapagamit mo sa kanila? Pinatay mo pa ang mga anak ko at inihandog sa mga Diyos-Diyosan. Sa lahat ng kasuklam-suklam mong gawain at pagpapagamit sa iba, ay hindi mo na naisip kung papaano kita inalagaan noong kabataan mo pa, noong hubad ka at kumakawag-kawag sa sarili mong dugo. Ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabing, nakakaawa ka. Maliban sa mga kasamaang ito na ginawa mo, nagtayo ka rin ng sambahan para sa mga Diyos-Diyosan doon sa mga plaza at kanto ng mga lansangan. Doon, dinumihan mo ang iyong kagandahan at ipinagamit ang sarili mo sa kung kani-kaninong lalaki. Ipinagamit mo nang ipinagamit ang sarili mo. Nagpagamit ka sa mga taga-Ehiptong kalapit bansa mong malibog. Ginalit mo ako sa pamamagitan ng patuloy mong pagpapagamit. Kaya pinarusahan kita at pinaliit ang nasasakupan mo. Ipinasakop kita sa mga kaaway mong Filisteo, kahit sila ay nagulat sa iyong kahalayan at hindi ka pa nakontento. Nagpagamit ka rin sa mga taga-Assyria, pero pagkatapos hindi ka pa rin nasiyahan. Lalo pang tumindi ang iyong pagnanasa at nangalunya ka pa sa Babylonia na lugar ng mga mangangalakal, pero hindi ka pa rin nasiyahan. Ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabing kay dali mong mahikayat. Para kang babaeng bayaran na walang kahihiyan. Nagtayo ka ng mga sambahan para sa mga Diyos-Diyosan sa mga kanto ng lansangan at mga plaza. Mas masahol ka pa kaysa sa babaeng bayaran dahil hindi ka nagpapabayad sa mga gumagamit sa iyo. Isa kang babaeng mangangalunya. Mas gusto mo pang sumiping sa iba kaysa sa asawa mo. Tumatanggap ng bayad ang mga babaeng bayaran. Pero ikaw, ikaw pa ang nagbibigay ng mga regalo sa mga mangingibig mo para suhulan silang makipagtalik sa iyo. Kabaligtaran ka ng mga babaeng bayaran. Walang nagyayaya sa iyo para sumiping. Ikaw pa ang nagyayaya. Hindi ka na nagpapabayad. Ikaw pa ang nagbabayad. Kakaiba ka talaga.
Kaya ikaw, babaeng bayaran, pakinggan mo ang sasabihin ko. Ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabi, ipinakita mo ang iyong kahalayan at kahubaran sa mga mangingibig mo at sa mga kasuklam-suklam mong Diyos-Diyosan. Pinatay mo ang mga anak mo at inihandog sa kanila. Dahil sa ginawa mong ito, titipunin ko ang mga mangingibig na pinasasaya mo, ang mga minahal at kahit ang mga kinainisan mo. Titipunin ko sila para kalabanin ka, at huhubaran kita sa harap nila para makita nila ang kahubaran mo. Paparusahan kita dahil sa pangangalunya mo at pagpatay, at dahil sa tindi ng galit ko at panibugho. Papatayin kita. Ibibigay kita sa mga naging mangingibig mo at gigibain nila ang mga sambahang itinayo mo para sa iyong mga Diyos-Diyosan. Huhubaran ka nila at kukunin ang naggagandahan mong alahas at iiwan ka nilang hubad. Dadalhin ka nila sa mga taong babato at tatadtad sa iyo sa pamamagitan ng kanilang espada. Susunugin nila ang bahay mo at parurusahan ka nila sa harap ng maraming babae. Ipapatigil ko ang pagpapagamit mo at ang pagbabayad mo sa iyong mga mangingibig. Sa gayon, mapapawi na ang matinding galit ko sa iyo at ang aking panibugho. Hindi na ako magagalit sa iyo. Kinalimutan mo kung papaano kita inalagaan noong kabataan mo pa. Sa halip, ginalit mo ako sa iyong mga ginawa, kaya paparusahan kita ayon sa iyong mga gawa. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Hindi ba't sa dami ng mga kasuklam-suklam mong ginawa, nagawa mo pang dagdagan ito ng kalaswaan? Tingnan mo, may mga taong nagsabi ng kasabihang ito sa iyo, kung ano ang ina, ganoon din ang anak. Talagang pareho kayo ng iyong ina na nagtakwil ng kanyang asawa at mga anak. Ang ina mo ay isang Heteo, at ang ama mo ay isang Amoreo. Ang nakatatanda mong kapatid na babae ay ang Samaria sa Hilaga, kasama ang mga anak niyang babae. At ang nakababata mong kapatid na babae ay ang Sodom sa Timog, pati na ang mga anak niyang babae. Sinunod mo ang mga pag-uugali at kasuklam-suklam na gawain nila. At sa loob lang ng maikling panahon, ay mas masama pa ang ginawa mo kaysa sa kanila. Ako ang Panginoong Diyos na buhay ay nagsasabi na ang kapatid mong Sodom at ang mga anak niyang babae ay hindi gumawa ng tulad ng ginawa mo at ng mga anak mong babae. Ang kasalanan ng kapatid mong Sodom ay pagmamataas. Siya at ang mga anak niyang babae ay sagana sa pagkain at maunlad ang buhay, pero hindi sila tumulong sa mahihirap at mga nangangailangan. Sa pagmamataas nila, gumawa sila ng kasuklam-suklam sa paningin ko, kaya pinarusahan ko sila, katulad nga ng nakita mo.
Kahit ang Samaria ay hindi nakagawa ng kalahati man lang ng mga kasalanan mo. Dapat kang mahiya dahil mas marami kang ginawang kasuklam-suklam kaysa sa mga kapatid mong babae. Kaya lumabas pang mas matuwid sila kaysa sa iyo. Pero darating ang araw na muli kong pauunlarin ang Sodom at Samaria, pati na ang mga anak nilang babae. At ikaw ay muli kong pauunlarin kasama nila, para mapahiya ka sa lahat ng ginawa mo, dahil nagmukha pa silang matuwid kaysa sa iyo. Oo, muli kong pauunlarin ang mga kapatid mong babae, ang Sodom at Samaria, ganoon din ang mga anak nilang babae. Ito rin ang mangyayari sa iyo at sa mga anak mong babae. Nilait mo noon ang Sodom noong ikaw ay nagmamataas pa, at hindi pa nabubunyag ang iyong kasamaan. Pero ngayon, katulad ka na rin niya. Nilalait ka na rin ng mga taga-Edom at ng mga bansa sa palibot niya, pati na ng mga Filisteo. Kinukutya ka ng mga nakapalibot sa iyo. Dadanasin mo ang parusa dahil sa iyong kahalayan at kasuklam-suklam na gawain. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Ito pa ang sinabi ng Panginoong Diyos. Parurusahan kita ng nararapat dahil binaliwala mo ang iyong pangako sa pamamagitan ng pagsira sa kasunduan natin. Pero tutuparin ko pa rin ang kasunduang ginawa ko sa iyo noong kabataan mo pa, at gagawa ako sa iyo ng kasunduan na walang hanggan. Sa gayon, maaalala mo ang mga ginawa mo at mapapahiya ka, lalo na kung gagawin ko ang iyong mga kapatid na babae, ang Samaria at Sodom, na iyong mga anak, kahit na hindi sila kasama sa kasunduan natin. Patitibayin ko ang kasunduan ko sa iyo, at malalaman mong ako ang Panginoon. Maaalala mo ang mga kasalanan mo, at mahihiya ka, lalo na kapag pinatawad ko na ang lahat ng ginawa mo. Hindi ka na makakapagsalita dahil sa sobrang kahihiyan. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito.